Lagi ako nanonood ng mga old movies nung na-depress ako, guys. Nanonood ako ng Starting Over Again, yung kay Piolo. Ah, siguro mga three hundred times kong pinanood yun.
three hundred times. Ah, konti lang.
Oo, konti lang, pre. Tsaka hindi ko masyadong kabisado yung mga linya nun. Kasi hindi ko naman masyadong paborito yun, pre. Anong karapatan mong hingin ng isang bagay na pinagdamot mong ibigay?
Tama.
I deserve an explanation. I deserve!
I deserve an acceptable reason.
Oo, pre. Ikaw, pre, ano?
Hindi ko napanood yan, sir. Ngayon ko lang narinig yan.
Ah, narinig mo? Ngayon, ngayon mo lang narinig.
Ngayon lang.
Hindi, so hindi ka pa ni Piolo?
Sakto lang.
Sakto lang.
Ang idol ko talaga sila Fernando Poe eh.
Fernando Poe.
Fernando Poe. Mga
Hanggang kung buhay pa siguro ngayon si F P J, siguro marami pang gagawin mga pelikula o nagpo-produce yun, o kaya nagdidirect yun, no? Yan ang mga magaganda.
maganda kasi yung kanya, yung kanya yung una, pinapakita simula pa lang ng pelikula, yung realidad.
Oo.
Papakita niya magulo, mga squatter area. Yung normal na nangyayari sa ano.
Oo. Tsaka lagi siyang may puso sa baryo, no? Lagi siyang may puso sa mga mahihirap. Tsaka binubugbog siya sa una, tapos mananalo siya sa huli, no? Pero usapang panday, medyo nahiwagaan ako dun, eh. Yung ano ba? Yung kahit hindi na tinatamaan ng espada niya, eh, bumubulagta dun sa disyerto. <laughs>
Matindi yung mga fight scene nung una eh. Hindi tumatama pero may lusot.
Oo.
<laughs>
Tsaka gusto ko mga kontrabida niya, sila Romy Diaz, sila Paquito Diaz.
Hmm. Sa boses pa lang.
Damputin mo yan.
Panakot na eh.
Damputin mo man yan o hindi.
Yeah.
Papatayin kita. Mga gusto ko sa kanya.
Mga siya ng mga
Yung mga gusto ko. Mga gusto ko kasi mga villain, mga ganun, pre. Mga tipong, saan dito nakatira si Calvin Blanc? Tapos sasagot yung tao, pre. Doon po. Bakit niyo po hinahanap? Ah, sasampalin. Sasagot ka lamang at ako magtatanong. <laughs> Okay ba yung mga ganun? <laughs> Para, pare, paano na tayo sa vlog ko? Isang masayang usapan lang to, Brad. Nag-almusal yung kaibigan ko dito, ang gwapong-gwapong katulad ko.
hindi naman, sakto lang.
Sakto lang, oh.